Good morning po sa lahat, isang mapagpalang araw. Tayo po ngayon ay uh, maglilinis na naman ang ating uh, pwedeng uh, taniman. Habang tayo'y uh, nagpapainit uh, ng tubig, nakapagluto na rin tayo ng ating uh, ulam at kanin. So ito, habang tayo'y uh, nagpapainit ng tubig, tayo po ay uh, maglilinis dito lang sa gilid ng ating uh, kubo. At ito, uh, balak kong taniman ng upo, hindi nag... Uh, ayan, yung ating upo na nakaraan na tinanim. So, bawi tayo. Tingnan natin kung makababawi, no? Dito tayo maglilinis ulit. At yan na, nalinisan na yan. Uh, dito na lang ulit, parting loob. Nasimulan ko na rin. Ito. Ito na lang, isang side. Pag ganoon.
Tapos natin yung uh, paikot. Ito ay uh, gagawa tayo ng maliit na plat lang dito sa may uh, linya ng poste. Diyan natin tatanim yung upo. Tuluyan na. Ay, natuluyan na.
Mm-hmm. Okay na, sa kabila na naman. Ay, kunti lang to. Dini, dini, dini. Yan, oy, tanghali na. Ay, ang bilis ng panahon, ang bilis ng araw, ano? Ang bilis ng oras. Mm-hmm, hindi pa tayo nakapag-almusal. Tapusin na lang natin to. Ating munting tataniman ng upo. Yan. Alright. Oh. Thank you very much. Tapos na naman tayo. Tanim na lang ang kulang. Tanim na lang ang kulang dito sa ating may mga trellis o balag. Maya maya. Tanim na natin para matapos. Itanim na natin para matapos.
At kung mapapansin nyo, yung mga damo, ano, di na natin tinanggal para magsisilbing uh, pataba o pampabuhaghag din yan. Pag yan ay nabulok, ano, kung hindi mabulok, tumubo, uh, bunutin na rin ulit. Yun lang yun. Para matanggal sila. Mapalitan ng uh, gulay. Mm-hmm. Saka ito, ano, at uh, pagdating ng uh, kumupas na yung ating uh, ito tanim, kung sakaling uh, lumago, ano, ay tataniman natin ng mga flowering plants sa gilid ng ating uh, kubo. Yan, paligid-ligid ng ating kubo. Ito na po yung uh, pinakapaligid ng ating kubo. So kunti pala yung ating upo, ano, ilang buto lang to. So dito na natin itatanim sa side na ito. At uh, baka ito ay taniman ko rin ng uh, ampalaya. So two, four, six, eight, nine, oh, huwag natin bilangin. Basta, kukunti. <laughs> Ito po ay galing kay Bro Agrinihan, ano? Bro Agrinihan, shout out bro. Yan, support po natin ang kanyang mga tips. Yan, tungkol sa mga halaman. Yan. Halamang tumunga. Yan, natin tanim.
At ayun mga kalingap, muli ano, so magandang buhay po sa atin lahat. Tapos na natin ating munting ganap dito sa ating buhay bukid, buhay bahay kubo. <laughs> So muli, uh, magandang magandang buhay po sa ating lahat. Team Kalingap, sa ating mga subscribers, so sponsors, silent viewers, thank you, thank you. At sa ating mga yan, followers sa Facebook page, thank you very much po, ano. Uh, kahit paano mayroon tayong uh, ayan, followers. <laughs> So thank you Kalingap Rab, Ate Edna and Kuya Val. Salamat, salamat. Yan. So muli, God bless sa ating lahat. Samantala, tayo magbababay sa ating live uh, vlog for today. And see you next vlog and live. Bye bye bye. Ingat-ingat tayo lahat.